What's up mga buddy? Tayo ngayon sa ano, sa aking lugar kung saan ako nakatira. Dito rin ako nag-aalaga ng mga manok panabong, aso ninakaw, at dito ako nag-aalaga ng kambing. Gabi na, nasa galaan pa kayo. Uwi na, uwi, uwi. Diyan pala kayo dumadaan. Ba, pahirapan ba yata ako? Yun daw, daan. Bilis, tinawag ka na. Papasok muna tayo ng mga kambing. Ang ating mga tipi, mga manok, wala na. Empty na lahat yung mga tipi dahil napasukan ako ng magnanakaw nung isang linggo. Halos inubos nila. Walang tinira para sa akin. Buti nila yung mga alaga akong kambing dito, hindi nawala. Dito sila dumaan. Bali, pinutol nila yung barbed wire dito. Kaya nilagyan ko ng yero. So, papalaki muna ng mga manok uli para may tali. Kaya andito muna tayo sa mga kambing. Ito muna ang focus natin na paramihin. Ito, alam nila yung pasukan nila. So ito yung kanilang kulungan. Medyo madilim na, gabi na. Ayan. Ito, kulungan lang ng manok to. Yung akong kulungan ng kambing. Dating kulungan ng bibe. So paano mga buddy, dito na lang muna. Na-update ko lang yung aking alaga. Hindi kasi makagawa ng video, hindi makapag-upload. Ito yung area. So maraming maraming salamat.